Sian, you feeling we're going? That's why you come back. Ha? Huh? They set you free. Oh, my God. Pinagawalan si Sian. Itong laki-laki na. Naging rich si Sian kasi doon sa tinira niya. Kaya ganyan, guys. Ang laki-laki niya na. Oh, grabe. <laughs> grabe, ang laki ni Sian. Oh, ang laki niya. Ang laki niya talaga kasi bumalik siya guys. Siguro napakawala siya dun sa kumuha sa kanya. At saka pinakain siya ng gusto alagang-alaga alaga ng Ritz. Kaya ganyang kalaki si Sian over. Adyo-adyo-adyo-adyo. Adyo Sian mo. Adyo si Sian mo. Adyo si Sian mo. Adyo Sian mo. Sian Sian

Lagi silang magkasama. Tapos nawala siya. One year guys na nawala. Tapos ito bumalik na. Naramdaman siguro na paano na kami. Napaalis na kami. Kaya bumalik. tiba hmm, diba? Ay, hmm. hmm, ang galing. Ang galing, galing naman ni siya. Sobrang laki niya. So, ayan niya. Uh. Hmm. Sana hindi na siya umalis ulit.